Pinulpog ko ng rubber mallet, mga guys, no, ang crankset ni Idol nga XTR kay hindi gid ya mahukas kung kamuton ko lang. Tapos, mga guys, paislan niya na lang daw bottom bracket, stem, dayon paliputan para naman nami-nami sakyan. Wala tawa dagway ah. <laughs> Nami ba? Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. No, amo kayong adlaw, nagbisita na naman diyan nami-nami nga bike ko. Oo, ang nagdala diri gali, mga guys, no, si Nunoy. Baw kanami sa kay Nunoy. O, malagyo pa sa tana sa kamera, pero dakpan man sa gihapon ba. <laughs> Suksok ka na shades, Ben. Nan, ay kalain nga muak ba. <laughs> So, bali, mga guys, ang ipapaobra ni Nunoy sa akon, sabi niya daw, papalitan daw natin na bag-o ang iya nga bottom bracket.
Gago!
Pero bago yan, usluon ta anay ang iya nga crankset nga XTR. Oo, kailangan ko talaga ito, mga guys, pulpugin ng rubber mallet, oh, para naman mahukas dayon. Katig-a nga daan butungon, lantawa bala na, natuktukan ang iya nga tunga, te, ambal ya sa akon. Okay lang na, importante mag-abot ba. <laughs> So, bali, mga guys, no, ang iya nga daan nga bottom bracket, kailangan natin gamitan ng puller, oo, kasi nga para mahukas, eh, siyempre, daan na gani. Nung nahukas ko na, mga guys, siyempre, kailangan natin yang limpyuhan para naman mamaya, ate, pagtakod ta limpyo, no, di bala ta, bawal sa kilay man ang yudi puta.
Wow!
<laughs> So, ito na ngani, mga guys, no, hinimos muna namon ang daan niya nga bottom bracket. Tapos, siyempre, kailangan natin ito limpyuhan ang iya nga bulutangan sa bottom bracket niya na. Bali, mga guys, no, pag magtakod tayo mamaya dyan ang iya nga bottom bracket, meron tayo dyan itatakod, oh, adapter. Pero mamaya papakita ko na sa inyo. Ito muna, oh, kuskusan na makuha ng mga kiki ang iya crankset nga nami-nami, oh, na. Banlawan danay kag pamalamalahon na para naman mamaya nami-nami na tulokon. Baw, yudi puta ka kanang-kanang ang animal ya, oh. <laughs> So, ito na ngani, mga guys, no, ang hinambal ko sa inyo na bottom bracket na ano, adapter. Oo, kasi nga, mga guys, yung bottom bracket ni Idol dako-dako, kailangan ng adapter. Ayan, plastic lang siya, mga guys, ha. Iwas loose thread na, ah. Pero bago yan, mga guys, naton, no, mapasulod ang iya bottom bracket, siyempre gamitan naton sang pang-press para naman magsulod siya. Tapos, mga guys, ari na, itakod ta na ang bag-o nga bottom bracket ya, oh.
Sana all.
At nang makabit na natin, mga guys, no, ang iya bottom bracket, siyempre, sunod na naton ang mamalalon niya nga crankset, oh. Paidan muna naton ito, mga guys, ng kulay blue na papadanlog, no, para naman smooth lang sa magsulod. Tapos, ito na ang request niya sa akon kagina, panubuan na daw ang iya nga stem kasi nga sobrang taas, oh. <laughs> So, bali 90 mm pala, mga guys, no, ang luma niya. Tapos papalitan natin ng 70, oo, 70 mm hambal niya sa akon para medyo lapit ka, no, gwapo daw gamiton magkarera, baw lantawa tsura, bala na, agay. <laughs> Ay, kanami na gid man sang iya porma. So, ito na ngani, mga guys, no, finally natapos na tayo sa ating gawain. Baw, nalipay man si Nunoy sa aton, no, te. Sa mga wala pa nakapakayo sa bike nyo, are, willing ko di maghulat sa inyo. Basta may budget, ha, kay kung wala, ate, pahuway ta, oh, di bala, Noy? <laughs> Te, babay na eh.